Oh, tingnan mo, oh, galit siya, oh. After 6 hour, tan tadadan! Oh, na, salawayon ka gid abi mo. Te, te, masulod ka pa sa balay. Tapos didto ka pa maipot sa may gina-ano ng jowa ko doon. <laughs> Gina-pray. <laughs> O ano, galit ka ah. Galit ka ah. Ah, kasalanan mo yan kasi, oh, tingnan mo, oh, galit siya, oh. Eh, yan ang napala mo. Karon kay nadakpan gid ka nakon. Te, amo na. Amo na da. Amo na kay gapasaway ka. Te, diin ang mga kaupdanan mo, Toy? Ha? Mga kaupdanan mo, ikaw gid ang nadakpan, ikaw gid ang pinakasalawayon sa tanan. Ikaw pa gasulod sa sulod sang balay, tapos matai ka pa doon. Baw, grabe ah. Ngita ka da padihot, makagwa ka da. Impas kay lolo karon. Eh, gina, ha? Congrats. <laughs> Good luck na lang sa iya, Toy, ah. <laughs> Ahay, kaluoy man. <laughs> Salawayon ka man abi. Gasulod ka man abi sa balay kag gaipot. Nami sa imo, oy. Te, ginaubos mo pa ang spaghetti pa na ang gihanda ko sa imo para gid na sa imo, Toy. Nami na, Toy. <laughs> Sige na, Toy, bye na, Toy, ah. Si Lolo na lang bahala sa imo karon, ah. Be? Oh, sus, Maria Jose, pareha garapon. <laughs> Patawaron. <laughs> Oh, galit siya, guys, galit. Bahala ka dyan. Tara, let's go. Diri ta maagi, wa. Kay guyuron ta ka perti ka bug-at ba? Ba't bug-at pa naman mga ano, guys, oh. Ga-wild siya, oh, ga-wild siya. Hindi ka da gani kagwa. Abi mo guro kagwa ka da ba? Ga-wild siya, oh. Wala, sige. Perti gid siya ka wild, oh.
Wild wild gid siya, guys, oh. Galit na galit siya, oh. Bahala ka da. Ngita ka da padiyot nga makagwa ka da. Gina, bye na. Good luck lang sa imo, ah. <laughs> Bye, Ming. Kaluoy man nga Miming ba. Te, ikaw gid ang nagsulod. Ikaw gid ang pinakasalawayon sa tanan. Kadamo na sa sugat, guys. Nakaluoy. Damo na sa sugat, guys. Oo, nasugat na iya ilong. Ay, luluoy man gali ang kuring, uy. Da ka lang, Ming, ah. Di kay dal-on ta ka sa may handong lang.